Crash course. Sabi ko, bakit hindi po kayo gumagamit ng chick booster para mas mabilis lumaki, may protection sa mga sakit, and may vitamins yung pinapakain? I mean, may kasamang vitamins. Sabi ni Mama Arlene, mabilis lumaki at malusog ang kanyang mga sisiw kahit mais lamang ang kanyang pinapakain. Base sa kanyang observation kasi before nag-chick booster siya, mas nagiging alagain ng isang sisiw kasi nakadepende na ito dun sa feeds na kinakain. Magastos plus may susupport ka dapat dun sa mga iinumin nila, dun sa mga kakainin ng mga vitamins. As free-range chicken or native chicken, mas pinapanatili ni Mama Arlene yung pagka-natural at essence ng pagiging manok as native. Kapag nasa field na ang isang sisiw, kapag nakadepende ito sa mga feeds, doon sa mga vitamins na kanyang iniinom nung bata pa siya or kinakain or tinutuka, nagiging mahina yung resistensya niya kapag nasa open field na siya at hindi na natin nasusupport ng mga vitamins. Isingit ko lang ito, share ko lang sa inyo. May nakita kasi akong mga dahon sa loob ng mga iniitlogan ng mga manok ni Ma'am Arlene. Ang tawag dito sa amin sa Quezon ay alagaw. Mabango siya at ang purpose nito kaya inilalagay sa mga itlogan ng mga manok. Ito yung natural na insecticide sa pag-aalaga ng mga manok ni Mama Arlene. O, di ba? Native na native at natural na natural ang pagpapalaki ng mga manok dito. Si Mama Arlene, gumagamit lang siya ng gamot kapag dumating na yung tagpeste ng mga manok. Ang ginagawa niya lang dito is bumibili kami ng powder na Amoxil V, tinutunaw sa tubig at ipinapainom dun sa mga mahihinang mga manok or yung mga affected na talaga ng mga peste. Proven and tested na yan kasi dumaan yung peste dito. Ang ginawa lang ni Mama Arlene is yung Amoxil V na tinunaw sa tubig. Ayan, nakaligtas yung iba pero yung iba hindi naagapan tulad ng mga ilang inahin dito sa amin. Bakit nga ba hindi napisa lahat ng itlog ng mga manok ni Mama Arlene? Malaki ang mga factor ng mga inahing manok dito kung bakit hindi lahat napipisa. Based sa experience, ang pinakamalaking factor dito is yung the way na haluin ng inahing manok yung kanyang mga itlog. Nangyayari ito kapag sobrang dami ng itlog ng isang inahing manok. Parang ang nangyayari is hindi lahat naiinitan yung mga itlog ng isang inahing manok. May mga ilang case naman dito na syempre open field siya is hindi natin alam kung saan nangingitlog yung ibang manok. Natatagpuan na lang ni Mama Arlene minsan nasa loob ng mga damuhan, nababasa na arawan, dahilan para hindi maging sisiw. Ang isa pa dito is yung aso, natuto ng mga inang itlog. Last time nakakuha ng walong itlog or nakakain ng walong itlog yung aso namin dito. So napakalaking kabawasan nito doon sa magiging sisiw. Kaya kung mapapansin nyo, elevated na yung mga paitlogan ni Mama Arlene dito. Mga nasa taas na para makaiwas sa mga aso. May mga nagsasabi na bawal daw hawakan yung mga itlog ng native na manok kapag nangingitlog. Tinanong ko rin kay Mama Arlene yan. Ang sabi niya, may mga ilang cases daw siyang ganon. Pero ang ginagawa niya is kapag nangingitlog pa lang or unang itlog pa lang ng isang inahing manok mula pagkadalaga, is hawakan niya na kaagad yung mga itlog para masanay siya. Kasi may mga ilang manok na hindi na binabalikan yung mga itlog kapag nangitlog siya.
At hinawakan natin. Ganun lang yung ginawa niya doon sa mga inahin niya. Kaya ngayon, napakababait. Pwedeng pwede mong hawakan yung mga itlog na nagiging sisiw at hindi matatapak yung kanyang inahin. Sa ngayon, may siyam na inahing manok si Mama Arlene. Yung iba doon is hindi pa hiwalay simula nung naging sisiw at yung iba naman ay nangingitlog na. Mayroon na ulit ngayong sixteen eggs at may humabol pang isang inahin na nagpisa ng mga sisiw. Sa ngayon ay meron na siyang five na mga sisiw. So lahat-lahat ng mga sisiw ngayon ay sixty-one pieces na. Before, yung mga sinusundan nitong mga